Hello, what is up, mga kasikat? Maayong buntag sa inyong tanan. Hoy, Hostilan. Hello sa inyong tanan, maayong adlaw. Nagbabalik po tayo. Pila na katuig since nga wala ta ka vlog. Welcome back to my channel, sir. <laughs> Channel. As you can see right now, nga nagmask ta karon, nag-face mask kay for the information of everybody, naa na po'y gitawag nato nga Mpox, pastilan, or kaning gitawag nato nga monkeypox, mga kasikat. Pero ang good news sa ato sa pagkakaron, sa akong pagkahibalo, wala pa tay natala nga record or cases dinhi sa lungsod sa Magsaysay. Wala po tay natala or cases nga dinhi natala sa tibuok Misamis Oriental. Sa pagkakaron, ang Region 10, kung wala ko nasayop, wala pa tay kaso. Og unta palayo lang, iampo nato nga unta dili pa paduol dinhi ang kaso kaning monkeypox kay oy Ginoo, igsuon, dili basta-basta ang maong virus. Mao nang sa pagkakaron nakita ko ninyo nga nagmask kay as to prevention, kumbaga advice sa naay gibaba nga memo karon gikan sa munisipyo sa lungsod sa Magsaysay nga magmask na ang mga trabahante, dili makasulod sa maong establishmento kung dili ka magmask. So mao nang magmask ni karon nga ga duty. And also, ayaw mo kabala ka, no, kay atong iyampo nga dili po makaabot dinhi sa lungsod sa Magsaysay. Prevention is always better than cure. Mao nang sa pagkakaron, kung pwede mag likay-likay na tag makighalubilo para dili na mo abot sa point nga mobalik na pud tong lockdown, ACQ, GCQ and whatsoever nga mga protocol nga maglisod na pud ta og gawas sa balay, dili na unta to mabalik tong mga online classes tungod lang ani kato mga ni-graduate na <laughs> online.
Oh, no!
Dili na unta to mobalik tungod ani. Mao nang mga igsoon nga kasikat, ako ang gihangyo nga i-prevent nato, no, ang atong kaugalingon from sa pagkakaron mintras wala pa kay nikanap socializing. So dili na unta to mabalik kay lisod kaayo, maglisod ta og pangitag panginabuhian kung mobalik na pud tong mga bawal, no, nga bawal ta mag lakaw-lakaw na anay mga passes, na anay mga kato na pong card nga mga kinahanglanon. So unta dili maabot inato, mga igsoon. Atong iampo na unta katong mga igat-igat dyan. Oh, ha ha. <laughs> Ayaw sa lang mo og lakaw. Mao na atong hangyo sa lain nga mga lugar, especially kay wa pa ta kabalo unsay pamaagi ani, no, para matakdan. Pero sa pagkakaron, kung pwede mag face mask, mag alcohol, kung pwede katong mga laagan, ayo sa giglaag-laag, labi na ditong mga tao nga wala pa nimo nakaila. Na, stilan na itong mga uyab nga makikita sa asa nga wa pa ta kaila, basig naad na na dila-dala ang virus. So prevention is always and forever will be better than cure. Mao na to pahimanan karon. Isabel po. Gimingaw na ba muna ako? Gimingaw na po ko ninyo. Bye-bye.